Isang matinding airstrike, mga kapatid, ang isinagawa ng I D F. Ngunit sa pagkakataong ito, hindi sa Gaza naganap ang lokasyon ng kanilang pag-atake. Sa halip, tumama ang kanilang mga missile sa Doha, Qatar, isang bansang matagal nang itinuturing na ligtas na kanlungan ng diplomasya at tulay ng negosasyon para sa kapayapaan sa Gitnang Silangan. Pero bakit ito inatake ng Israel? Sino ang kanilang tunay na pakay sa operasyong ito? At anong dagok ang maaaring idulot nito sa masalimuot na sitwasyon sa Middle East? Nito lang September nine, twenty twenty-five, isang makasaysayang kaganapan ang yumanig sa Gitnang Silangan matapos magsagawa ng airstrike ang I D F sa Doha, Qatar. Ang pag-ataking ito ay nakatuon sa mga pangunahing lider ng Hamas na matagal nang itinuturing ng Israel bilang pinakamalaking banta sa kanilang seguridad. Bagamat naisakatuparan ang operasyon ng may mataas na antas ng precision, ngunit hindi nakaligtas sa trahedya ang ilang individual. Bagamat hindi napuruhan at nakaligtas si Khalil al-Hayya, isa sa mga high-ranking officials ng Hamas, ngunit nasawi naman ang kanyang anak at isang opisyal ng Qatari Security Force na nagkataong nasa lugar ng target. Ang insidente ay nagmarka bilang kauna-unahang pagkakataon na direktang umatake ang Israel sa loob ng mismong teritoryo ng Qatar, isang bansang kilala sa mahabang panahon bilang pangunahing tagapamagitan sa mga usapang pangkapayapaan sa pagitan ng Israel at Hamas. Ayon sa mga ulat ng A P News at The Washington Post, tinarget ng airstrike ng I D F ang isang compound sa Lake Taifa District ng Doha, isang eksklusibong lugar na kilala sa mahigpit na seguridad at tirahan ng ilang opisyal at dayuhang personalidad. Dito umano matatagpuan ang mga opisina ng Hamas leadership na madalas ginagamit bilang lugar ng pagpupulong at koordinasyon ng kanilang mga operasyon sa labas ng Gaza. Para sa Hamas, ang pag-atake ay isang mabigat na dagok at pagpapahiwatig na kahit sa labas ng Gaza, hindi ligtas ang kanilang mga pamilya at tauhan mula sa kamay ng Israel. Ngayon mga kapatid, sino nga ba itong si Khalil al-Hayya? Ayon sa ulat ng Reuters, siya ay kabilang sa pinakamahahalagang personalidad ng Hamas, isang strategist na may malaking impluwensya sa direksyon ng kanilang pampulitikang pakikibaka. Mayroon siyang P H D sa Islamic Studies at itinuturing na isa sa mga intelektual na haligi ng kilusan. Matapos mamatay si Yahya Sinwar noong twenty twenty-four, pansamantala siyang naging acting head ng Political Bureau, isang posisyon na nagbigay sa kanya ng mas malaking kapangyarihan, hindi lamang sa loob ng Gaza kundi maging sa mga negosasyong pandaigdig. Higit pa rito, kilala si Hayya bilang isa sa pinakaaktibong nakikipag-usap sa Qatar at iba pang bansa hinggil sa mga ceasefire proposal at humanitarian arrangement. Dahil dito siya ay nakikita hindi lamang bilang leader ng Hamas, kundi bilang mahalagang tulay sa pagitan ng diplomasyang internasyonal at ng isang organisasyong matagal nang tinitignan bilang terorista ng maraming bansa. Kasama rin sa mga tinarget ng naturang airstrike si Muhammad Ismail Darwish, ang kasalukuyang chairman ng Hamas Shura Council. Matagal na siyang nakabase sa Doha at tinuturing na isa sa pinakamahalagang haligi ng pampulitikang operasyon ng Hamas sa labas ng Gaza.
Simula pa noong twenty twenty-four, kabilang siya sa limang katao na kumakatawan sa de facto leadership ng organisasyon matapos mapatay ang ilang pangunahing lider sa loob ng Gaza at West Bank. Ang kanyang papel ay hindi lamang simboliko kundi estratehiko, sapagkat ang Shura Council ang nagsisilbing pinakamataas na konsehong gumagabay sa mga desisyon ng Hamas mula sa mga usaping militar hanggang sa diplomasya. Ngayon mga kapatid, ang naturang insidente ay nagkaroon ng agarang epekto sa mas malawak na usapin ng negosasyon para sa Gaza ceasefire. Ayon sa ulat ng A P News, nang maganap ang airstrike, kasalukuyang isinusuri ng Hamas ang isang U S-backed proposal na ang Qatar mismo ang mamamagitan, isang inisyatiba na layong maglatag ng pansamantalang tigil putukan at mekanismo para sa pagpapalabas ng mga bihag. Dahil dito, lumitaw ang samot-saring espekulasyon na kung sinadya ba ng Israel na pigilan ang anumang posibleng kasunduan na maaring magbigay ng pampulitikang credit sa Hamas leadership sa Doha. Kung sakali, ang hakbang na ito ay nagpapakita na handa ang Israel na isantabi ang diplomasya kung makikitang ito ay maaaring magpalakas sa kanilang kalaban. Sa kabilang banda, maaari rin itong ituring bilang estratehikong mensahe sa Estados Unidos at iba pang international na aktor na nagsusulong ng negosasyon na ang kapayapaan at kontrol ng sitwasyon ay hindi lamang nakasalalay sa mga mediator kundi pangunahing hawak pa rin ng Tel Aviv. Sa ganitong pananaw, ang airstrike ay hindi lamang simpleng aksyong militar, kundi isang kalkuladong pampulitikang hakbang upang baguhin ang dynamic ng usapang pangkapayapaan. Kung susuriin ang estratehiya ng I D F, makikita na mayroong dalawang malinaw na posibleng rason sa likod ng pag-ataking ito. Una, nais ng Israel na ipakita hindi lamang sa kanilang mga kaalyado, kundi pati na rin sa kanilang mga kalaban na wala silang hindi kayang abutin, na kahit ang mga lider ng Hamas na naninirahan sa labas ng Gaza ay maaari nilang tamaan anumang oras. Sa ganitong paraan, ipinapakita ng Tel Aviv na wala nang tinatawag na safe haven para sa kanilang mga kaaway, isang mensahe na nagsisilbing babala sa iba pang grupong maaring sumuporta o magbigay ng proteksyon sa Hamas. Pangalawa, malinaw na may kaugnayan ito sa usapang pangkapayapaan. Sa pananaw ng Israel, mas mahina at mas madaling i-pressure ang Hamas kung walang katiyakan ng seguridad ng kanilang mga lider. Kapag patuloy na nababawasan ang kanilang proteksyon, mas malaki ang posibilidad na pumayag ang Hamas sa mga hindi patas na kondisyon sa negotiation table na pumapabor sa Israel. Sa madaling salita, hindi lamang ito taktikal na hakbang militar, kundi bahagi ng mas malawak na estratehiyang pampulitika at diplomasya na ang layunin ay pahinain ang bargaining power ng Hamas sa pamamagitan ng pag-atake sa kanilang mismong liderato. Ngunit sa larangan ng batas internasyonal, malinaw na paglabag sa soberanya ng Qatar ang naganap. Matapos ang insidente, naglabas ng matinding pahayag ang mismong pamahalaan ng Doha na tinawag ang airstrike bilang isang blatant violation ng kanilang teritoryo at isang hayagang pagyurak sa mga prinsipyo ng internasyonal na batas. Ayon sa kanila, ang pag-ataking isinagawa ng Israel ay hindi lamang usapin ng militar kundi isang direktang pagsuway sa respeto sa pambansang hangganan na siyang pundasyon ng pandaigdigang kaayusan.
Kasunod nito, dumagsa rin ang mga pahayag ng pagkondena mula sa iba't ibang panig. Ang United Nations ay nagbabala na ang ganitong aksyon ay maaring magbunsod ng mas matinding kaguluhan at lalong magpahina sa anumang pagtatangkang makamit ang kapayapaan. Maging ang mga bansang karaniwan ay kaalyado o kasosyo ng Qatar sa rehiyon gaya ng Saudi Arabia at United Arab Emirates ay nagpahayag ng pagkadismaya, habang ang Turkey at Iran ay mas diretsahang kumondena. Tinawag itong isang mapanganib na hakbang na nagbabanta sa regional stability. Ang malawakang reaksyong ito ay nagpapakita na sa kabila ng militar na layunin ng Israel, malaki ang posibilidad na ang mas malaking epekto ay makikita sa larangan ng diplomasya at international na relasyon. Ayon naman sa Reuters at The Guardian, maging ang United Kingdom at European Union ay naglabas ng pahayag ng pagkondena. Si U K Prime Minister Keir Starmer ay nagsabi na ito'y malinaw na pagsira sa soberanya ng isang bansang kaalyado at maaaring magdulot ng malawakang destabilization. Sa puntong ito, makikita na kahit ang mga kanluraning bansa na karaniwang kaalyado ng Israel ay hindi komportableng suportahan ang operasyong ito. Ang Estados Unidos sa pamumuno ni Donald Trump ay nagpahayag ng pagkadismaya. Ayon sa ulat ng A P News at New York Post, inabisuhan daw ang White House bago ang operasyon. Ngunit hindi umano ito sinang-ayunan ng administrasyon. Tinawag pa ni Trump na unfortunate ang nangyari at binigyang diin na nalagay sa alanganin ang papel ng Qatar bilang pangunahing mediator. Sa isang mas malalim naman na pagsusuri, lumilitaw na may malaking strategic miscalculation ng Israel sa kanilang ginawa. Maaring maituturing ng Tel Aviv na isang tactical success ang pagpapakita ng kanilang kakayahan na abutin kahit ang mga lider ng Hamas na nasa labas ng Gaza. Sa perspektibo ng militar, napatunayan nilang wala silang kinakatakutang teritoryo at handa silang kumilos kahit sa loob ng isang bansang neutral tulad ng Qatar. Subalit kasabay nito ang collateral damage kabilang ang pagkasawi ng mga sibilyan at isang opisyal ng Qatari security ay nagbunga ng seryosong diplomatic backlash na higit na mas mabigat kaysa anumang tactical gain. Bukod pa rito, malinaw na nakompromiso rin ang humanitarian dimension ng sitwasyon. Ang mga negosasyon para sa ceasefire ay hindi lamang umiikot sa politika o sa estratehiyang militar, kundi pangunahing nakasentro din sa pangangailangan ng mga sibilyang apektado ng digmaan. Ngunit dahil sa naganap na airstrike sa Doha, naantala at halos naputol ang mga usaping ito at ang pansamantalang tigil putukan na inaasahan sanang magbigay daan sa humanitarian aid ay muling nalagay sa alanganin. Bilang resulta, mas lalong lumala ang kondisyon ng mga sibilyan sa Gaza na patuloy na naiipit sa gitna ng kaguluhan. Para sa Qatar, ang naganap na airstrike ay hindi lamang isang insulto, kundi isang diretsong hamon sa kanilang papel bilang peacemaker sa gitnang silangan. Sa loob ng maraming taon, kinilala ang Doha bilang pangunahing tagapamagitan sa pagitan ng Hamas at Israel, lalo na sa mga sensitibong usapin gaya ng pagpapalitan ng bilanggo, pagpapalabas ng mga bihag at pagbalangkas ng mga pansamantalang ceasefire deals. Sa kanilang neutral at diplomatic posture, nakapwesto ang Qatar bilang isa sa iilang bansang may kakayahang makipag-usap ng direkta sa magkabilang panig, isang posisyon na mahirap makamit at napakahalaga sa pagpapanatili ng kahit kaunting posibilidad ng kapayapaan.
Ngunit sa sandaling ito ay pinapakita ng airstrike na kahit ang isang bansang tulad ng Qatar na itinuturing na ligtas na espasyo ay may balanseng relasyon sa iba't ibang panig ay hindi ligtas sa pressure ng giyera. Mahalaga ring tandaan na si Khalil al-Hayya ay hindi lamang isang military political leader kundi isa ring makapangyarihang symbolic figure sa loob ng Hamas. Ang kanyang muling pagkakaligtas mula sa ataking inilunsad ng Israel ay may bigat na higit pa sa personal na karanasan. Ito ay nagiging bahagi ng naratibo ng organisasyon. Sa loob ng maraming taon, ilang beses na siyang naging target ng mga operasyon ng Israel at sa bawat pagkakataong siya ay nakakaligtas, lalong lumalakas ang imahe niya bilang isang leader na hindi madaling pabagsakin. Sa perspektibo ng Hamas, ang kaganapang ito ay maaring magsilbing propaganda leverage na magpapalakas sa kanilang moral at magbibigay ng bagong sigla sa kanilang kampanya. Maaari nilang gamitin ang kwento ni Al-Hayya bilang patunay na kahit anong gawin ng Israel mula sa Gaza hanggang Qatar, hindi nila kayang tuluyang patumbahin ang kanilang pamunuan. Sa mas malawak na pananaw, ang ganitong uri ng naratibo ay may kakayahang magbigay inspirasyon sa kanilang mga taga-suporta at magpatatag ng kanilang posisyon bilang isang kilusang hindi madaling mawasak. Habang nakikita naman ng Israel ang operasyon bilang isang pagsubok na pahinain ng Hamas, maaring ang hindi inaasahang epekto ay mas lalo pa nitong pinatatag ang imaheng pinapanday ng organisasyon, isang kilusan na sa kabila ng lahat ng banta ay patuloy na nananatiling buhay at aktibo sa kanilang pakikibaka. Ngunit sa kabilang banda, ang pagkawala ng anak ni Khalil al-Hayya at pagkawasak ng kanyang opisina ay maaari ring magdulot ng emotional at organizational setback. Para sa Hamas, ito ay patunay na vulnerable ang kanilang leadership kahit sa labas ng Gaza. Ang ganitong dual narrative, pagiging survivor at pagkakaroon ng nasawing kaanak, ay parehong magagamit sa propaganda laban sa Israel. Maaari nilang ilarawan ang Israel bilang walang puso na handang umatake kahit sa mga pamilya ng kanilang kalaban, isang imahe na posibleng magpalakas ng simpatya mula sa mga taga-suporta at makapagbigay ng dagdag na sigla sa kanilang kilusan. Kung titignan naman mula sa military calculus, malinaw na ipinapakita ng Israel na handa na silang lampasan ang mga dating tinatawag na red lines. Dati ang kanilang operasyon ay nakatuon lamang sa loob ng Gaza, Lebanon o Syria. Pero ngayon, sa unang pagkakataon, naglunsad sila ng operasyon sa Qatar, isang bansa na hindi kasali sa direktang labanan at higit pang sensitibo dahil kilala itong may mahalagang papel sa diplomatic mediation. Ang ganitong hakbang ay nagsisilbing malinaw na pahiwatig ng isang mas malawak na estratehiya ng I D F, ang pag-atake hindi lamang sa mga military front, kundi pati na rin sa mga tinatawag na diplomatic sanctuaries. Ngunit ang ganitong hakbang ay may kasamang malaking panganib. Ang mga bansang gaya ng Turkey, Iran at maging ang Lebanon ay agad nagbabala na ang paglabag na ito sa soberanya ng Qatar ay maaaring magsilbing mitsa para sa mas malawak na giyera sa rehiyon. Para sa kanila, hindi na lamang ito usapin ng Israel laban sa Hamas, kundi malinaw na indikasyon na handang lusawin ng Israel ang anumang diplomatic boundary kung kinakailangan. Kung magpapatuloy ang ganitong pattern ng operasyon, may posibilidad na mapilit ang ibang estado na tumugon ng mas agresibo, alinman sa pamamagitan ng direktang military intervention o mas matinding suporta sa mga grupong kaaway ng Israel. Sa konteksto naman ng geopolitics, malinaw na ang airstrike ay hindi lamang simpleng usapin ng Israel laban sa Hamas, kundi isa ring hamon laban sa mismong arkitektura ng diplomacy sa Middle East.
Ang Qatar na matagal nang kinilala bilang go-to mediator ay madalas na lugar kung saan nagaganap ang mga lihim na negosasyon ay biglang nawala ng bahagi ng kanilang kredibilidad bilang neutral host dahil sa mismong pangyayaring naganap sa kanilang teritoryo. Sa paningin ng iba pang mga bansa, kung ang Doha mismo na pinapahalagahan dahil sa kanyang neutrality ay hindi kayang protektahan ng mga kalahok sa negosasyon, paano pa maaasahan ang kanilang papel bilang tapat na tagapamagitan? Sa mga darating na linggo, inaasahang lalo pang lalala ang tensyon sa Gaza habang isinusulong ng Israel ang panibagong ground offensive kasabay ng pagbibigay ng evacuation orders sa mga residente. Ngunit ang mga evacuation orders na ito ay madalas na mahirap isakatuparan dahil limitado ang ligtas na lugar na mapupuntahan ng mga sibilyan at halos wala nang natitirang infrastruktura para sa kanilang kanlungan. Samantala, ang pagkaantala ng ceasefire talk ay hindi lamang nagdudulot ng kawalang katiyakan sa politika, kundi posibleng magresulta rin sa mas maraming sibilyang biktima, paglala ng humanitarian crisis at mas malakas na international condemnation laban sa Israel. Mula sa perspektibo ng Hamas, maaaring gamitin ang pangyayaring ito bilang rallying point upang muling palakasin ang kanilang narrative na sila ang tunay na simbolo ng resistance. Sa propaganda at diskursong pampolitiko, maipapakita nilang kahit sa gitna ng matinding banta at pagkawala ng kanilang mga mahal sa buhay, nananatili silang nakatayo at handang lumaban. Ang ganitong imahe ay nakakapagbigay ng moral boost hindi lamang sa kanilang mga mandirigma, kundi pati na rin sa kanilang mga taga-suporta sa loob at labas ng Gaza. Ngunit mula sa perspektibo ng Israel, malinaw ang mensahe: kahit saan, kahit kailan, may kakayahan silang patumbahin ang kanilang mga kalaban, kahit sa loob pa ng isang bansang may reputasyong neutral tulad ng Qatar. Ang sagupaan ng dalawang narrative na ito, resistance laban sa relentless pursuit, ang magtatakda ng direksyon ng susunod na yugto ng digmaan, kung saan parehong panig ay gumagamit ng parehong pangyayari bilang sandata sa kani-kanyang propaganda at estratehiya. Sa huli mga kapatid, ang airstrike sa Doha ay hindi lamang isang isolated incident. Ito ay isang turning point na magdidikta kung hanggang saan kayang ipanalo ng Israel ang kanilang laban laban sa Hamas, kahit pa kapalit nito ay ang pagkasira ng kanilang relasyon sa mga bansang Arabo at mga kanluraning kaalyado. Ang mensahe ay malinaw, handa silang suwayin ang mga red line. Ngunit ang tanong, sa haba ng giyera at lumalawak na international backlash, hanggang kailan nila kakayanin ang ganitong estratehiya? Ikaw kapatid, ano ang masasabi mo sa videong ito? Para sa iyong opinion, i-comment mo na yan sa ating comment section sa ibaba. At kung nagustuhan mo naman ang videong ito, paiwan naman ako ng like at pasubscribe na rin sa ating munting channel. Maraming maraming salamat sa panonood hanggang sa susunod na naman nating upload. Peace out!